Sabi ni Jesus Christ, mga mahal ko, mga tao, mga kapatid, hindi pa huli ang pagsisisi. Ngayon pa lamang, magsisisi ka na sa nagawa mong kasalanan. Magkumpisal ka. Sabi ng pare, mangumpisal ka, pagsisihan mo ang iyong nagawang kasalanan at magbalik loob sa Panginoon habang hindi pa huli ang lahat. Huwag na nating hintayin na dumating na ang paghukom tapos saka ka pa magsisisi. Di ba? Tapos manikluhod, magmakaawa sa Panginoon. Kasi ikaw ay pagkahukma na at itatapon na sa nagbabagang apoy. Sobrang init, kapatid, ang apoy. Mag-iyak-iyak ka roon. Wala nang katapusan ang iyak mo. At pagsisisi, wala nang katapusan dahil nasa apoy ka na. Lumulutang ka na sa apoy. Hindi ka ba natatakot na gumawa ka ng masama? Di ka ba natatakot na ikaw ay pagkasalutan ng Panginoon? Kapatid, please, magbalik loob tayo sa Panginoon. Nagmamakaawa ang Panginoon sa atin. Sa mga sambayanang Pilipino, sambayanan sa buong mundo, nagmamakaawa ang Panginoon. Napansinin na naman natin siya at mahalin natin siya. Bigyan natin siya ng galang o respeto. Hindi ba natin nakikita, mga kapatid, na dandan ng pangitain, ang dami ng mga pangitain na nangyayari sa mundo? May giyera na, may lindol na, may bagyo, may virus, nakandamatay ang libo-libong mga tao. Anong sabi ng Diyos sa Biblia? Na darating ang panahon na lahat yung mga building, nakatayong building, bato na yan, matataas na building, guguho. Nangyayari na, mga kapatid. Nagkaroon ng lindol, gumuho ang mga building na nga nakatayo. Ilang libong nangamatay na buhay ng tao. Ilang libo.
Dumating ang bagyo, ilang libo ring namatay. Dumating ang giyera, ilang libo, libo ring namatay. Mga kapatid, parang awa niyo na, mga kapatid. Ipag-ibabaw natin ang kapayapaan. Pagsisihan ang mga nagawang mga mali, mga masasama. Magbalik loob sa Panginoon. In Jesus' name.